Hello guys, good morning. Ipapakita ko lang sa inyo ang tinatawag naming tangkoy sa Ilocano guys, kundol sa Tagalog. Ito guys yung hinahalo ng mga Chinese sa kanilang soup. Yan. Ang daming bunga guys. Oh, napakagandang tignan. Oh, yan. Yan, ang daming niyang bunga. Ito guys yung ginagawang kundol candy. At ito rin yung ginagawang matamis at hinahalo sa halo-halo. Masarap ito guys, yan. Masarap din guys ito na isahog natin sa karne, nilagang karne. Yan. Daming bunga niya guys. Oh, yan. Gandang pagmasdan. Yan. Hanggang sa muli guys. Bye-bye. At magtanim tayo guys ng kundol dahil masarap ito.